Yan. Shades natin. Yo, what's up, mga idolo? Kzy TV Mototrip is back, mga idol. At ayun na nga, mga idolo. May nag-request na isang followers natin na huwag ko daw takpan yung mukha ko. <laughs> Sige, pagbigyan natin si idol na huwag natin takpan yung mukha natin. Pero, wag na wag kayo tatakbo. <laughs> Dahil syempre, pangit tayo, hindi naman tayo gwapuhan, hindi tayo tulad ng ibang content creator dyan at mga napapanood nyo na guwapings. Let's go. Tanggalin natin itong sombrero, shades, tsaka itong balabal natin para makita ni Bossing na kung ano tsura natin. Pangit lang tayo, mga idol. At yun na nga, after nito, at mega lang shoutout pala sa nanikit sa akin. Saludo sa'yo, Bossing. Kahit labag sa puso niya na manikit basta-basta. <laughs> Pero okay lang. Game, game, game. Game, game. Let's go. No, tsaka, huwag natin takpan-takpan. Tagal natin yung ating sombrero. Yan. Shades natin. At yung balabal dyan. Ah, pinagbago ba?
Oh my God! Wow!
No! God, please, no! No! No!
<laughs> Wala lang.
No!
Yan. Ito po ang mukha ni Kzy TV Mototrip, mga idol. At mega, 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 mega loud shoutout kay Sir. Yan. Mega loud shoutout sa Sir, nanikit sa akin. Dahil sa no smoking nga, syempre. Nahuli tayo, mga idol. Pasaway tayo, pasaway tayo. <laughs> Kung kailan na ilang araw na lang, pupunta tayo ng Bicol. Natikitan pa tayo. Yan, mega, mega loud shoutout sa Bossing. Bossy! Ang tindi! <laughs> Solid. Yan, ganyan yung mga ano, mga kapulisan natin na naninigit regarding sa kung anong violation sa kalsada. At kung alam mo sa sarili mo na meron kang violation, huwag na huwag ka lang pumalag. 'Di ba? I-surrender mo na lang yung ID mo, ipakita mo na lang yung lisensya mo <laughs> at kung anong government ID mo para maidikit nila. Kung ano. Kung alam mo mali ka, huwag ka na magano, huwag ka na pumalag, i-surrender mo na lang. Ayun na ngayon, bossing. Madam, mega mega shoutout sa'yo. Yung request mo sa comment section na huwag kong takpan yung mukha ko, ito na. Yan. For how many days, hindi pa tayo nakapag-content. At hindi ko tumatawag ng content. Kasi nga, syempre, trip ko lang ipakita yung mukha ko kasi nga, may nag-request. Yun lang, ganun kasimple, idol. Syempre, requested, accepted. Yan, tinatawag. Requested, accepted. At kung bago ka lang dito sa page ko, always welcome ka dito, mga idolo. Don't forget to follow my page. Comment down below kung taga saan ka. At palambing naman, mga idol, pasubscribe naman ang YouTube channel natin na Kzy TV. At ayun na nga, maraming maraming salamat sa lahat sumusuporta sa atin. At kung wala kayo, walang Kzy TV Mototrip. Yan, accepted challenge. Challenge accepted. Face reveal. Yan. Tingin tayo sa kanan. Tingin tayo sa kaliwa. In the front. Ako nga pala si Kzy TV Mototrip. Peace out. Peace out, motherfuckers. Chares.